Kung OFW ka, ganito ang posibilidad na magiging mukha mo araw-araw. Trabaho, bahay, trabaho, bahay. Ganun lang. Kaya iba ang saya pag nagkaroon ka ng oportunidad na makalabas kasama ang tropa.
Tanggapin, di mo na ako kailangan.
Huwag mo lang. Tsunon yata yun eh. Ano? <laughs> Hop! One strike! So, what's up? Yun guys, no? After ilang months, nakagala tayo ulit. Nakalabas ulit sa lungga. So yun. Hindi lang puro trabaho. Siyempre, magpawala rin tayo ng stress. Kaya stress at saka yung pagod. Kailangan mawala. <clears throat> Mahal nga. So, siyempre pag Pinoy, una titingnan presyo, yung ano yung presyo. Kaya sumasahod tayo ng malaki dito. <coughs> Presyo pa rin yung titingnan. Guys, tamang gala muna ha. Eh. So, ganito lang buhay ng OFW. Pag may chance, nakakagala.
Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan.
Sana naman linabanan mo.
MLB! Ano mga sapatos oh.
Tara, uwi na tayo.
Tara, uwi tayo.
Ilang bote?
Ilang bote. Art box. Yan. Tamang laro muna tayo. Ito, ang angas to. Yung sasapakin mo, pag may galit ka. Yan, sasapakin mo. Hulugan mo lang. Tsunon yata yun eh. Ano? <laughs> Yun. Ito yung gusto kong laruin. Ano yung baseball oh. Oh, ha? Dito tayo sa baseball. Kasi wala tayong tsunon. Bawal pa yata eh. Ah, meron na. So, wala tayong tsunon eh. So, magpapalit tayo. Malon. Tapos, lalabas dito. Barya na. Ayun oh. Dan, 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 dan. Parang ATM lang. Yan. Laro tayo. Testing tayo dun. Sa baseball. Testing yung kaibigan ko. Pakitaan daw ako ng home run, no? Hop! One strike. Dalawa ka na lang. Out ka na. Munti ka na yun.
Delikado na naman ako. Siya, blur.
Binalik ah.
Ang buhay abroad ay puno ng saya at lungkot. Iba't ibang tao ang iyong makikilala at makakasama. Kaya pag nag-abroad ka, magbaon ka ng marami pakikisama. Mag-enjoy lang. Dahil pag dumating ang oras na natapos ang iyong kontrata, lahat ng ito ay may kwento na lang at magiging isang masayang alaala.